Hello guys! May order po tayong bibingkang malagkit. Ibabahagi ko sa inyo kung paano gumawa nito, kung magkano ang pwede nyong kitain at konting tips. Tara, umpisa na natin! Gagamit po tayo ng 1 kilo ng malagkit na bigas. Huhugasan natin ito ng 3 beses. Nasa dulo po ng video ang ating costing. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Maglalagay po tayo ng 2 cups ng water, 1 cup ng kakanggata. Maglalagay din tayo ng 1/2 cup ng wash sugar at hahaluin natin ito. Tatakpan natin at isasalang natin ito sa medium heat. At kapag kumulo na po, hahaluin natin ito ng bahagya para umilalim pa ang ating gata. Tatakpan natin muli para maluto pa. At ang next naman ay gagawa naman tayo ng pang-toppings, ang ating sweetened latik. Maglalagay lang tayo sa pan ng 4 na cups ng kakanggata. Isasalang natin ito sa medium heat. Maglalagay naman po tayo ng panutsa. Ang timbang po nito ay 540 grams. Maglalagay din po tayo ng rock salt pang-balance ng tamis. At hahaluin natin ito. Ang pagluluto po ng sweetened latik ay depende po sa lakas ng inyong apoy. Ito po, one at a time ko lang itong hinahalo. At kapag lumabas na po ang coconut oil, indikasyon po ito na luto na ang ating sweetened latik. Pwede nyo rin pong bawasan ang ating coconut oil.
I-assemble na po natin ito. Ang gamit po natin na bilao ay medium or size 14. Nilagay ko lang po dito ang ating malagkit na kanin at fina-flat ko na po ito. Bago po natin nilagay ang ating malagkit na kanin, naglagay muna tayo sa ating malinis na dahon ng coconut oil. Kapag na-flat na po ito ng mabuti, maaari na natin ilagay ang ating sweetened latik. Ito po, tumigas na yung ating sweetened latik. Kaya nahihirapan akong i-flat siya sa ating malagkit na kanin. Pero pwede naman po natin tong remedyohan. Sana po ay meron kayong napulot na idea sa videong ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Pag nahihirapan po kayong haluin, or I mean ilapat, salang nyo lang uli para lumambot. Tigas eh. And kapag malambot na po, pwede na to. Off na natin.
Bebenta na natin sila.
Halika na. So ayan, simutin muna natin yung nasa sandok natin. Ayan po, napakadali lang yan i-flat sa ating malagkit na kanin. O, diba? Yan, madali lang siyang sumunod. So yan, i-cover lang natin lahat ng ating malagkit na kanin. Tips lang po, lalo na po sa mga walang physical store, no? Mas maganda kasi na lagi kayo nagpo-post sa inyong FB or FB page. Gawin yung story or reels. Kasi ako, no, bukod dun sa may physical store na ako, share ko lang po na nakakakuha po ako ng mga big order or like nito, yung mga bilao-bilao sa aking FB page or sa FB na account.
Pwede din kayo sumali sa mga group, tapos i-post nyo yung mga niluluto nyo. Ayan po, ini-slice na natin ang ating bibingkang malagkit. Minsan po, nagre-request yung mga customer ko kung pwedeng i-slice ng maliliit, ganon. May mga special request po sila. So yun, ginagawa din po natin yun. Ayan po, tinatanggal naman natin yung mga excess leaves natin para mas madali po siyang i-cling wrap. At para naman po sa ating costing, nag-costing po tayo based sa ating mga napamili. Nabili natin yung malagkit na bigas ng 57 pesos, ang panutsa 60 pesos, yung ating nyog 60 pesos, salt piso, tapos yung bilao po na medium na gamit natin na 14 inches ay 20 pesos at yung dahon ay 3 piso. So yung naging puhunan po natin ay 198 pesos. Ang bentahan ko po nito ay 500 pesos. Pero yun nga po, depende rin po sa inyo yun. Depende po sa inyong puhunan. At ang pwede nyo pong kitain ay 302. Sana po ay nakatulong ako sa video ito. Thank you for watching! Hello guys! Welcome back sa ating channel. For today's video po ay gagawa tayo ng mango sticky rice sa bilao. Ngayon po ay Teacher's Day, kaya naisip kong ito ang ireregalo ko sa mga teacher ng aking mga anak. Tara, umpisa na natin! Hindi na. Kunin mo na. Love you. Ang gagamitin po nating nyog ay tatlong tag 20 pesos at pinapiga ko na po ito. Gagamit po tayo ng 1 kilo ng malagkit na bigas. Huhugasan natin ito ng 2 beses. Kung gusto niyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Ang pagsasaing ko po ng malagkit na bigas, kung gaano po kadami yung bigas natin, ganun din po kadami yung ating tubig. Katulad po nito, 1 kilo po, so 1 liter po na tubig yung nilalagay ko. Naglagay po tayo ng pandan, pandagdag aroma. Optional lang po naman ito.
Isasalang natin ito sa medium heat. Gagawa naman po tayo ng ating sticky sauce. Sa ating pan, maglalagay tayo ng 1 1/2 cup ng coconut cream. Maglalagay din tayo ng 195 grams ng condensed milk. 1/2 teaspoon ng rock salt, pang-balance ng tamis. Maglalagay po tayo ng 1 cup ng washed sugar. Hahaluin lang natin ito hanggang sa lumapot na ang ating sauce. Continuous lang po yung paghahalo natin ito at after 5 minutes ay pwede na ang ating sticky sauce. Maglalagay tayo ng sauce sa ating 2.5 cup. Dalawa po yung lalagyan natin. Ito po yung natira natin na sauce. Sa sinaing nating malagkit, hahatiin natin ito sa dalawa. Hahaluin lang natin ito hanggang sa mag-well combine na ang ating malagkit na kanin at sticky sauce. Kapag mahirap na po siyang haluin or sobrang lagkit na po, pwede na ito. At ang next naman ay gagawa tayo ng ube flavor na sticky sauce. Gagamit po tayo ng 1 1/2 cup ng kakanggata, 1 cup ng washed sugar, 1/2 teaspoon ng rock salt pang balance ng tamis. Gagamit din po tayo ng ube condensed milk. At hahaluin po natin ito hanggang sa lumapot na ang ating ube sticky sauce. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Mag-a-add pa po tayo ng 1 teaspoon ng ube food color para po mas tumingkad pa yung kulay nito. 1 teaspoon ng ube food flavor. Hahaluin natin itong mabuti. Nakasalang po ito sa medium heat. 5 minutes ko lang po itong isinalang at malapot na.
Naglagay din tayo ng ube sticky sauce sa ating 2.5 cup. 2 cup po yung lalagyan natin ito para sa dalawang bilao. Ito na po yung ating malagkit na kanin, yung kalahati kanina. So ilalagay na natin ito sa sticky sauce na ube. Hahaluin lang natin ito hanggang sa mag-well combine na ang ating malagkit na kanin at ube sticky sauce. At kapag wala na pong puti-puti, pwede na ito. Mag-a-assemble na po tayo ng ating Thai sticky rice sa bilao. Gagamit po tayo ng 14 inches na bilao at malinis na dahon ng saging. Nilagyan ko na rin ito ng coconut oil. Large na puto molder ang gamit ko. Ipipress lang po natin ang ating malagkit na kanin at ilalagay natin yung isang slice ng mango. Ifo-fold lang natin ang ating malagkit na kanin at lalagyan natin ng strip ng dahon ng saging. At ang next naman ay ang ating ube sticky rice. Imo-mold lang natin ito sa ating large na puto molder. Ipipress lang natin ito para hindi po magkaroon ng space at mamold ng maayos ang ating ube sticky rice. Gagawin lang natin ito hanggang sa mapuno na natin ang ating bilao. Sa isang kilong malagkit na kanin, makakagawa po tayo ng tatlong 12 inches na bilao. At habang nagpupuno po tayo ng ating bilao, ito po yung ating ingredients.
At para po sa ating costing, nag-costing po tayo based sa ating napamili. Ang ating puhunan ay 324 pesos. Per bilao po, ang pwede nating ibentahan nito ay 400 to 450. Kapag binenta natin to ng 400 pesos, ang pwede nating kitain, 476 po. Kada isang bilao po, isang malaking mangga ang nagamit ko dito. Shout out po sa lahat ng teacher ng Marigondon Elementary School, Kalayaan Elementary School, Manuel L. Quezon Elementary School, at Commonwealth High School. At ang last, maglalagay po tayo ng toppings na fried sesame seed. Ito na po ang ating mango sticky rice sa bilao. Sana po ay may nakuha kayong idea sa videong ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Maraming salamat po sa lahat ng mga teacher na mabubuti, masipag at matyagang magturo sa ating mga anak. God bless po! Thank you for watching!